Hello mga lods, at welcome back sa ating panibagong adventure sa ilalim ng dagat. Samahan niyo ulit ako sa ating pangunguha ng pang-ulam
Okay.
sa gabing ito. Tapos yung kasama ko ngayon ay dalawang bata at si Kuya Michael. Ano pa yung hinihintay? Let's go na mga lods!
A few moments later.
At dito, sisid na tayo sa ilalim ng karagatan. Ayun, isang dalagang bukid ang ating nakita. Kaya dali-dali kong pinana, ayun na headshot sa may mukha. Libre ulam at good size na yung isdang to. Sabi nga nila, dalagang bukid daw to. Pero yung tanong, bakit kaya nasa dagat to? Di ko alam, importante meron na akong ulam. Eto mga lods, nakahuli tayo ng pusit. Pero hindi nakunan sa video kasi tinitipid ko yung battery ng camera ko kasi ang bilis malubat. Kaya kung ano lang yung hindi mailap, ayun lang tayo bumabanat.
Wow naman!
Ang sarap sa tinola na ito mga lods.
Wow! Wow!
At eto rin, mura Manila kung tawagin. Dinala ko na sa video dahil sa ilap ng isdang to mula Manila ay umabot na siya hanggang dito. Ay ayan, video video. At dito mga lods, meron tayo nakita sa giant ticket. Yan, di ko alam sa English kung ano yung tawag yan. Kaya pinana ko na lang pero hindi tinamaan. Awit na naman. Kaya dito hanap na naman tayo. Hinayaan ko na lang yun. Ano kaya ito? Ay nako, isang dalagang bukid na naman mga lods or sulid. Sa pulkang hindi tinamaan pala. Ayun, galit pa nga kasi naistorbo ko daw siya. At hanap na lang tayo ulit. Kasi ilang piraso pa lang yung huli natin. Meron ba? Ayun, isang tagbago mga lods. Eto na, sa pulkan tagbago ka. Good size na.
Grabe, ilang piraso pa lang yung nahuhuli.
Ah, nga, oy.
Ang sarap na nito sa tinola mga idol. Kasi ang isdang to ay bihira lang yung payat nito.
Wala kaming pakialam!
At dito mga lods, silip naman tayo sa ilalim ng batong to. Baka merong biyaya na nakatago sa ilalim nito. Uy, ayun, isang tagbago. Sapul kang tagbago ka. Ayan, headshot na talaga siya. Ayun, isang pusit yung ating natusok. Pero hindi naman yung video nakatutok. Sa sobrang ilap nito, wala na tayong oras na i-open pa yung video. Ibale, isa naman may video pero hindi naman natin nahuli. Kaya ito, isang banak nasa may unahan. Kaya dahil natin tinutukan at pinutukan, ayun, hindi tinamaan. Napakaawit talaga. Yan, lumalapit pa. Uy, ito lang tayo babawi. Sa pulkang tagbago ka. Yan, hindi na talaga yan makakawala. At insured na na tinamaan sa mukha. At sisid naman tayo mga lodi. Ano pa yung nandito sa ilalim ng mga corals na ito? Di ayun, tagbago alin, sa pulkang tagbago ka. Ay, nahuli ka na pero biglang nakawala. Pero hindi naman siya lumayo mga lods. At dyan sa may gilid.
Hindi totoo yan.
Alam mo kung buhay pa. Ay, hindi na pala kaya pinulot ko na. Yan, good size na. Dito mga lods, meron tayo nakitang sulid sa may ilalim ng dalawang oras na yan. Ayun, sapol yung sulid mga lodi. O maransing kung tawagin dito sa amin. Sa ibang lugar ay sulid yung tawag dyan. Yung isang sulid na tinatawag namin ay yung merong orange na guhit sa may bandang gitna. At tumalaki yun. Ito pala mga lods, yung isang batang kasama natin, no?
Ayan siya. Tapos dito mga lods, habang papahaw na kami ay nakapana pa ako ng isang needlefish. Sa yung needlefish mga lods. Nandiyan na kami sa may spot ng uh, hula namin dito sa aming barangay. Ingat po tayo sa paghawak, baka makagat tayo. Ayaw pa nga magpa dampot. Mahaba na rin at pwede nang may ulam mga lods. So, kaya siyempre, dadalhin na natin yan.
Nadali.
Delikado kasi yan pag na diliwanagan ng flashlight kasi tumatalon or lumilipad yung mga yung needlefish sa gabi.
Ah, good size na rin ito mga
Delikado, baka matusok tayo niyan. Eh tinusok pa na lang at ito may isa pa.
Whee!
Ito medyo mahirap. Nagpapahabol pa pero di yan makakawala mga lods kasi pinatukan ko na. Ayan. Magaganda yung mga tama. Ang sarap na niya sa tinola at kininaw.
Mga lods.
Nakadalawang balot tayo dito sa may ahuhan na natin. Pansin,
Ah, dalawang needlefish na yung nahuli natin.
Ang ilan sa kanila kulang sa vitamin D. Pero siya, kahit sagad sa hamon, matibay. Bear Brand lang ang gatas na may one hundred percent vitamin D. Tibay na sagad sa buto. Bear Brand.
Tupad na.
Ano
Kanira na kandunom na bagat adlaw namon.
So magandang araw mga Lods, at unang-una sa lahat ay nagpapasalamat po ako sa walang humpay na suporta nyo sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Ang ating Facebook page po ay meron ng ten thousand followers. Maraming maraming salamat po sa inyo mga Lods, at sa ating YouTube channel na meron ng one thousand two hundred sixty-one subscribers for now, at bumabalik na kahit pa konti-konti yung Yung views natin na dati ay nawala talaga. Tapos nang makabalik tayo dito sa isla ay bigla namang umaangat yung mga views natin. Ba- baka siguro dahil sa linaw ng spot at sa biniyaya ng Supremo Action Camera sa TikTok na binigyan tayo ng chance na mabigyan nila ng free sample kasi wala, wala pa kasi tayong pambili na mas magandang camera. Kaya nagtiyaga-tiyaga na lang ako pag-chat sa kanila o kung gusto ba nilang merong may mag-promote ng ng camera nila underwater kagaya sa ating Night Spearfishing. Eh, pumayag naman at maraming maraming salamat Supremo sa biyayang pinagkaloob mo at mas gumanda na yung ating video. Kaya shoutout muna tayo mga lods sa ating YouTube, ang mga nag-comment sa ating YouTube video sa episode one hundred one. So shoutout shoutout muna kay shoutout tayo muna tayo mga lods kay Master Biris Piro, kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si George Prince Adalim, at kay Master Rinan Fishing Adventure, kay Master Ka Fishing, kay Bro Arbok T V, kay Master Sagay Adventure ng Western Samar, kang, kay Ma'am Rose Villa ng Davao City. Shoutout po sa iyo ma'am at maraming maraming salamat sa panonood ng ating munting videos. At shoutout din kay Master Amos Hilario Lacuachero, kay Bro Drake Wade ng Babatngon Leyte, shoutout bro, at kay Zen Salango. Maraming maraming salamat sa panonood idol, at kay Master Pain Expert One Life History at kay Master Rafi Spearfishing. So maraming salamat po sa inyo mga master at mga idol sa panonood ng ating munting videos. Yun, yun lang po at God bless pa sa inyong lahat at see you next video. Paalam.